Robotics. Ito ay isang sangay ng teknolohiya na may kaugnay sa pagbuo, pagpapakalat at paggamit ng mga robot. Ang robotics ay nagbibigay ng malaking tulong sa iba't ibang industriya tulad ng manufacturing, medicine, transportation, at marami pa. Sa manufacturing halimbawa, ginagamit ang mga robot upang mapabuti ang kahusayan at kalidad ng mga produkto. Sa medisina naman, ginagamit ang mga robot upang makatulong sa mga operasyon at pagpapagaling ng mga pasyente. At maging sa transportation, ginagamit ang mga robot upang mapabuti ang seguridad at kahusayan sa pagbiyahe. May iba't ibang uri ng robot tulad ng mga manipulator robot na ginagamit sa manufacturing, humanoid robot na may anyo ng tao, at mga drones na ginagamit sa pagtuklas ng mga lugar. Mayroon ding mga hamon sa robotics tulad ng pagkakamali sa pagproseso ng datos at pagkakabuo ng robot. Kaya mahalaga na magkaroon ng maayos na pag-aaral at pagbabantay sa paggamit ng teknolohiyang ito upang mapanatili at kaligtasan at kahusayan. Pangkabuuan, ang robotics ay isang teknolohiya na patuloy na lumalawak din at nagbibigay ng malaking tulong sa atin sa pang-araw-araw na buhay.